Uh, turuan ko kayo kung paano ba yung tamang pagpatay ng tangke. So, una, so di ba pag mag-open kayo, magluluto kayo. Una, buksan natin yung tangke. Yan, di ba bubuksan nyo yung tangke yan? Then, saka kayo mag-open ng stove. So, paano ba yung tamang pagpatay ng, ano, ng tangke? Para safe. So, una, dapat, ang una nyo talagang pinapatay yung tangke. Bakit? Kasi, dapat inuuna talaga yung tangke pagpatay kasi meron pa kasi yung mga, uh, L P G gas na naiwan dito sa hose. Para sure na walang na, maiwan na L P G gas dito sa hose, kailangan unahin natin yung tangke pagpatay saka yung stove. Ah, for example, ganito. Okay, patayin ko muna yung tangke, ganan. Okay, pat-, patayin ko yung tangke ha. Patayin ko, pinatay ko na, yan. So, napatay na siya, di ba, uh, gumagana pa rin siya. So, ibig sabihin, namatay na yung tangke pero gumagana pa rin kasi may naiwan pang L P G, uh, L P G gas dito sa hose. So, yun. So, ayan, namatay na siya. Namatay na siya kasi wala na siyang L P G na naiwan dito sa hose. Saka nyo naman, papatayin yung stove nyo. Yan. So, yun yung proper na pagpatay ng tangke. So, unahin lagi yung tangke pagpatay, saka yung stove. So, yun naman, pag kunwari, pinatay nyo na, pinatay nyo na yung tangke, tas tuloy-tuloy pa rin yung, tuloy-tuloy pa rin yung ano nito, yung apoy niya, tuloy-tuloy pa rin, gumagana pa rin kahit nakapatay na yung tangke. So, ibig sabihin nun, yung tangke nyo may singaw. O, kahit, kahit pinatay mo na, pero tuloy-tuloy pa rin yung, yung ano, yung gas dito, tuloy-tuloy pa rin siya nag-o-open. Ibig sabihin nun, may singaw yung tangke. Ngayon, pag may ganun yung nangyari, tawag kayo dun kung saan nyo in-order yung tangke. Para ma-check nung nag-deliver sa inyo. Okay, so yun lang. Thank you.